Tuwing tayo'y nagkakasakit. Bakit sobra-sobra ang pera ng PhilHealth?
Si Bong Go ang boses niya.
Habang naghihingalo ang mga pasyente, walang pambayad.
<laughs> Ano yan sa YouTube ko yan.
Ayaw magpa-hospital. Kahapon, pinakita ko sa video during the hearing. Nag-hearing ako kahapon kahit campaign period. Sabi ko, unahin ko ang serbisyo. Unahin ko trabaho ko bilang senador kaysa sa kampanya. Meron pong mga pasyente, buntis sa Cebu. Ayaw na pumunta ng ospital. Namatay sa sidewalk, pati yung bata. Dahil takot magpa-ospital, takot sa babayarin sa ospital. Bakit tayo matakot? Eh may PhilHealth naman. Dapat po ang PhilHealth, tuparin niyo po inyong pinangako. Binabantayan ko po itong PhilHealth para sa Pilipino. Yung pinangako ng PhilHealth, pinapirma ko sila ng commitment letter. Pakita mo yung commitment letter. Yan. Naka 13 hearings na po ako sa Senado. Kasama na dyan yung health emergency allowances.
Guys, install kami ng workstation table.
Finally, last year po, na-release na yung 27 billion dahil sa ating pagpupursige para sa ating mga health workers. HEA ang tawag doon. Services rendered na yon, pinagpawisan yon, pinagpaguran ng ating mga health workers.
Pakinggan nyo guys si Senator Bong Go.
Finally, nabayaran. Ngayon, along the way, nag-hearing po ako. Ito yung PhilHealth, binabantayan ko sila. Pinapirma ko. Ngayon, nangako sila. Tatanggalin na nila yung single period of confinement policy. Ano yon? Alam nyo ba noon may polisiya sila na bawal i-cover ng pangalawang beses ng PhilHealth yung magkasakit tayo ng pneumonia. After 10 days na admit tayo muli. Sabi ng PhilHealth, bawal. Ngayon, tinanggal na nila itong single period of confinement policy sa ating pagpupursige. Ngayon, dinagdagan na nila dental package, yung sa ngipin.
Oh,
Pati sa mata, dinagdag na nila.
Ano na?
kasama na pala.
Tatanggalin na rin po nila yung 24-hour confinement policy na kailangan natin magpa-admit ng 24 hours.
Kasi parang insurance yan eh, di ba? Eh, kasi binawasan ng budget.
Nag-introduce na sila ng emergency packages.
Baka kaya wala na yan.
Ang dami nilang polisiya na anti-poor.
Binawasan.
May sobra-sobra naman yung pondo nila. Ngayon, dadagdagan po nila yung mga chemotherapy sessions sa puso, yung angioplasty. Tataasan na rin po nila yung coverage ngayong taon na ito. Ito yung mga pinangako nila na patuloy ko pong babantayan para sa Pilipino. Dahil para sa akin, ang PhilHealth po, para sa health ng Pilipino. Karapatan natin yan, mga kababayan ko. Ngayon, balikan ko lang po yung proyekto na isinulong natin. Proyekto po ito ng DOH. Ito po ang Super Health Center. Tingnan niyo po. Batangas, Ibloy, Island. Yung buntis noon, nanganganak sa tricycle sa bangka. Ang layo ng ospital, 2 hours.
Ngayon, may Super Health Center na sila. Sa si Mayor Alvarez, oh.
Bawat barangay na ata, mandatory na yun.
Meron po akong pinuntahan doon sa Lake Cebu.
Si Cabo may tinayo silang paangakan doon.
Sinong taga South Cotabato rito? Ito, pinuntahan namin ni Ipe yan. Lake Sebu, South Cotabato. Tivoli Tribe. Mga nitibo yan. Ang buntis doon, nanganak bago pa ako dumating. Ayan, ah. Tuwang-tuwa yung mayor. Sabi ng mayor, "Sir, pangalanan namin sa iyo yung bata. Dahil bago ka dumating, pinanganak yung bata." Pagtingin ko sa bata, babae. Sabi ko, "Paano mo pangalanan sa akin?
Christopher.
Eh, lalaki ako." Sabi niya, "Sir, hindi problema.
Christopher.
Pangalanan namin ng bongga." Ah, totoo yan, ha?
<laughs>
True to life story yan. Nangyayari po yan sa totoong buhay. Yan po ang ginagawa natin. Magkakaroon po ng mahigit 700 na Super Health Center sa buong Pilipinas. And I'm sure kasama na po dyan ang inyong mga lugar. Third, ito po, Regional Specialty Center. Batas na po yan, priority po ito ngayon, no? Dahil yung mga heart center, di ba nasa Quezon City? Ang layo. Ang kidney center, pag nagpapatransplant tayo, ang layo. Ngayon po, isinabatas natin sa loob ng 5 taon, magtatayo ng mga specialty center sa mga selected DOH hospital sa buong Pilipinas. Tingnan niyo po, ang Davao. Davao. Yan, Davao yan, oh. Meron na silang CT scan angiogram. Pag nagpa-CT scan ka, diretso na angiogram. Hindi na ilalabas ka uli, lipat ka na ng ibang kwarto. Diretso na. Yan po ang paparamihin natin sa Cebu, Iloilo, Cagayan Valley, Cagayan. Pwede na pong operahan doon sa puso. Zamboanga, pwede na rin po. Yan po ang plano natin ipakalat sa loob ng 5 taon. Proud lang po ako bilang chairman ng Committee on Health. Nakakuha ako ng 24-0 na boto. Pati si Senator Bato, co-sponsor at co-author ng batas na yan. Regional Specialty Center po. Kami ni Senator Bato sa Senado, nagkakaintindihan kami doon. No questions asked kami pag mga batas na sabi na, tara na pre, pag meron siya, chairman siya, pirma siya. Alam niyo bakit? Nagkakaintindihan kami. Iisa ang aming layunin, unahin namin yung interes ng ordinaryong mamamayang Pilipino. At yan po ang hinihiling ko sa inyo, mga kasamahan natin dito, kung papalarin tayo muli lahat. Ngayon, ito pong Regional Specialty Center, yan po yun. Chairman din po ako ng Committee on Sports. Ayaw ko pong masayang ang inumpisahan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na labanan ang iligal na droga at ang kriminalidad. Pag bumalik ang iligal na droga, maniwala kayo sa hindi, babalik po ang korupsyon sa gobyerno. Babalik po ang kriminalidad.
Kaya, in my own small way, ngayon, iniengganyo ko po lahat sa kakaikot ko sa buong Pilipinas. Iniengganyo ko po ang mga mayors, mga kapitan. Sabi ko, magpaliga to. Tulungan natin sila mag-get into sports, stay away from drugs to keep us healthy and fit. Pag tayo ay physically fit, mas healthy tayo, mas hahaba ang ating buhay. Ngayon, proud lang po ako bilang chairman ng Sports 2019, nakamit po natin ang first history.
Baliktad, baliktad.
Nakamit natin ang first ever gold sa Tokyo Olympics noong 2020. At ngayon naman, nakadalawang gold po tayo sa 2024 Paris Olympics po. Pinapatigil na ako ng yellow. Time is up na raw. Sige. Proud lang po ako. Chairman din po ako ng Sports and Youth. Isa po ako sa author at co-sponsor ng National Academy of Sports sa New Clark City. Meron na tayong eskwelahan na pwede na mag-aral.
Tapos na si Pareng Bong Go.
Sayang naman yung pinagawa natin noong 2019 sa SEA Games kung hindi magagamit.
Yan. Sige guys, maraming salamat sa pakikinig at panonood.
Ginawa natin eskwelahan, National Academy of Sports. Yan po, inaugurate po.